Nakakalungkot lang kasi ang dami kong na-encounter na online sellers na hindi nakapag-file ng kahit isa man lang noong twenty twenty-four. Sana ay hindi kayo isa sa mga ito kasi grabe din yung penalty kasi talaga. May penalty ka talaga kapag ka late filing. Kaya lagi po tayong nagre-remind dito sa ating TikTok and doon sa ating group na filing na, kailangan na mag-file. Ayan, lagi tayong nagpo-post ng mga ganyang reminder at kung ano yung ifa-file. Kaya make sure din na naka-join kayo doon sa ating group. Yung group natin nandoon sa aking link. Nalulungkot lang kasi ako kasi yung iba maliit lang yung kanilang sales o yung iba wala pang sales pero na-late ng pagfa-file or wala pa silang na-ifa-file na kahit ano ngayon. So, automatic late filing na yun. Ang late filing, alam nyo naman, subject, ano yan eh, magko-cause yan ng open case. And ang open case, subjected to penalty. Ang late filing usually, one K ang compromise penalty niyan. Um, grabe, ang hirap din kasi talagang ano eh, um, i-accommodate ko naman din lahat. Ang hirap din naman tulungan lahat kasi hindi ko din kaya lahat. Kaya, ang ginagawa ko, gumagawa na lang ako ng mga videos para matulungan yung mga online sellers na maging aware sila. Kasi hindi mo pwedeng sabihin yun kay B I R na, sorry, first timer po, hindi ko po alam na magpo-file pala. Siguro mababawasan yung penalty mo, pero hindi siya as in magiging zero dahil na-late ka, nakalimutan mo, o first timer, first timer ka lang. Kaya lagi tayong nagpapaalala na kapag registered kayo sa B I R, make sure alam nyo din kung ano yung mga kailangan gawin after nyo magpa-register kay B I R. Kasi hindi po talaga um, uh, pagpaparegister lang ang gagawin sa B I R. May mga kaakibat po yan na mga kailangan i-file, kailangan natin i-comply sa B I R. So, yun yung lagi natin nare-remind dito sa ating group. So, magpapakita ako sa inyo ng, ati, ng isang sample computation ng penalty. Dito sa ating sample, twenty twenty-three annual income tax return yung kanyang late na na-file. Dapat kasi ang inyong annual income tax return ay ma-file nyo hanggang April fifteen. Ayan, maybe. Ayan, hanggang April fifteen, twenty twenty-four. Yung twenty twenty-three, dapat ma-file mo yan hanggang April fifteen, twenty twenty-four. At kung yung twenty twenty-four naman na annual income tax return, dapat ma-file mo siya hanggang April fifteen, twenty twenty-five. Pero dito sa situation natin, twenty twenty-three yung ating example.
So, um, hindi siya nakapag-file no April fifteen. And then, July fifteen na, na niya ito na-file. July fifteen, twenty twenty-four. Late niya. So, ninety-one days late siya. Dito na papasok yung tinatawag nating, ah, twenty-five percent surcharge, twelve percent interest, and compromise. So, yung twelve per-, twenty-five percent, paano siya kinocompute? eighty thousand times twenty-five percent. So, twenty thousand yon. Next, yung interest naman, ah, eighty thousand times interest times ninety-one days na late divided by three hundred sixty-five days. So, ganito yung naging formula niya. twelve percent times ninety-one divided by three hundred sixty-five. So, anong nangyari? Yan, meron na siyang two hundred, ah, two thousand three hundred ninety-three point four two pesos na interest. And compromise penalty, saan naman siya? Sa fifth level siya pumasok. Kasi eto, yung ating compromise table. Ayan. Makikita nyo, kapag ka eighty thousand, dito siya pasok sa fifty thousand to hundred to one hundred thousand. Kaya ang compromise penalty niya is fifteen thousand. So, twenty thousand, two thousand, and fifteen thousand. Ayan, a-add natin yan kasama yung tax due. All in all, meron siyang one hundred seventeen thousand three hundred ninety-three pesos na babayaran kay B I R. Kita nyo, almost forty thousand yung nadagdag dahil lang sa late filing and late payment. Kaya kita nyo, ang laki ng difference ng tax due mo lang sana, tapos may nadagdag na penalties. Kaya lagi ko sinasabi dun sa mga online sellers, lalo na doon sa may mga tax dues na nagugulat sila, ang laki na pala ng kanilang penalties. Mas maganda, harapin nyo na po yan. Ngayon, kesa naman lumalawak or tumatagal yung panahon, kasi habang tumatagal, lalo lumalaki yung interest or yung penalties nyo. Uh, makipag-usap sa B I R, tingnan po natin kung hanggang uh, or kung ano ang pwedeng gawin ng B I R kung sakali na wala talagang pambayad. And marami may mga solusyon naman sa mga ganyan. So, makipag-coordinate lang kayo sa inyong mga R D O para mas maging madali sa inyo and hindi nyo na siya isipin masyado and problemahin. Um, kasi may mga online sellers talaga na nasa-stress na sa kanilang taxes. Um, yun lang, nakakalungkot lang minsan. So, yun lang mga momshies, kung may mga questions, suggestion and correction kayo, i-comment nyo lang dyan.